Marami daw po kasi na mukhang fed up na, pagod na. <laughs> Pagod na sa brand ng politics na itong mga Duterte. Napakarami na rin kasing naglabas na baho na itong mga ito. At bistado na kung paano ang namayagpag itong mga ito sa politika. Take note, hindi sa maganda at tamang paraan kaya sila namayagpag. Filipinos fed up with Sara Duterte's brand of politics. Yung mga paawa, yung pagdadrama, yung allergic sa transparency and accountability, ganyan ang sistema na itong mga Duterte. The legal counsel for the third impeachment complaint against Sara Duterte said that an increasing number of Filipinos are now backing the call for accountability from the country's second highest official. At dahil dyan, ayon sa survey, mas nakararami ang mga Filipinos, ang mga kababayan natin na gustong ipa-impeach etong si Sara Duterte. 46% ng mga Filipinos naniniwalang mai-impeach etong si Sara Duterte dahil nga sa mga issues na or anomalya na kinasangkutan nito, hindi lang po sa Office of the Vice President, pati na rin sa DepEd. Mas marami ang mga Pilipino na sumusuporta kaysa doon sa mga kumukontra sa impeachment na itong si Sara Duterte. Yan po ay result ng SWS survey ngayong or noong nakaraang buwan. Oh, abay tignan nyo naman. Malala. Sino ba yung nagsabi na etong mga kabulastugang ito, etong mga anomalya ni Sara Duterte ay mas masahol pa daw sa nangyaring anomalya nga ni Napoles? May isang kongresista na ganyan po ang statement. Pero eto, ang sinabi ng mga netizens, tapos na ang panahon ng pamamayagpag, panloloko, panggugoyo at pang-uto ng mga Duterte. Ito na ang hudyat ng kanilang pagbagsak. #Sara walang silbi. Inutil daw. <laughs> Inutil. Pero sa mga diehards, sa ilang mga netizens, ilang mga DDS na baluktot na talaga ang kaisipan, kahit niloloko na, ginagago na sila, ninanakawan sila, tuwang-tuwa pa rin yung mga yan. May mga saltik. Mas malala ang saltik ng mga taga-suporta kung ganon. Kapag sinusurvey mo talaga ang taong bayan, malalaman mo sawa na sila sa puro gimmick at kapabayaan ng mga katulad nga natin si Sara Duterte. Yung gimmick talaga nakakagigil yun, ano ho, yung pagdadrama, yung kukunwari na sila ang malinis. Ibabato yung kanilang mga kabulastugang ginagawa, kademonyohan, kagaguhang ginagawa, ibabato sa ibang tao, sa ibang politiko. 'Di ba? Yun yung malala eh. Hashtag, sabi ng mga kababayan natin, Sara, walang silbi. #impeach Sara Duterte. Good luck!